Ayan guys, uh, guys, no. Mga lods, ito yung uh, boundary ng Laguna to Batangas. Ah, uh, Barangay Bitin by Laguna, Bay Laguna. Ayan. Pagka diniretso mo yan, Laguna yan. Ngayon, ito ang boundary nila. Itong tulay na to. Ayan, ito papunta doon sa Batangas. Ayan. Ayan guys, no. Mga lods, ito yung papuntang Batangas. Pag gusto nyo pumunta ng uh, Laguna, so dito kayo dadaan sa Laguna na to. Yan, diretso mo lang yan, Laguna. Labas niyan is Calauan. Calauan, uh, Victoria. Papunta na yan dyan sa atin. Ayan, dyan ang daan. Ayan, ayan, nakita nyo. Oh, welcome Bay Laguna. Barangay Bitin. Dito ang daan. Tapos, pag diniretso niyan, Laguna. Tapos ito is Papabatangas, Felix. Felix Batangas. Ayan, nandiyan daan. Ayan, dito na lang guys, no? Okay. Ayan si Sniper. <laughs> Saan saan na nakakarating ang aking motor, di ba?